Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkakapanalo ng Indiana Pacers sa Game 3 laban sa Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang huling bala na gagamitin ng Los Angeles Lakers sa kanilang Game 4 laban sa Denver Nuggets. Bagamat man nga po mga katrops naging dikit ang Game 3 ng Indiana Pacers laban sa Milwaukee Bucks, ay nagawa pa rin nga po dito ng Pacers na makuha ang panalo sa overtime sa score na 121-118 sa pangunguna nga po ni Tyrese Haliburton na nakapagtala nga po ng triple-double na umabot ng 18 points, 10 rebounds at 16 assists. Kasama na dyan ang kanyang game-winning shot sa overtime para masil ang kanilang panalo sa kanilang laro. Tinulungan na rin naman nga po siya dito ni Myles Turner na nagtala nga po ng 29 points at si Pascal Siakam na kumuha naman ng 17 points at 9 rebounds. Kaya sa pagkapanalo nga po ng Indiana Pacers sa kanilang Game 3 ay tuloy na nga po nilang nakuha ang kalamangan sa kanilang serye sa 2-1, kung saan maaari pa nga po nila itong maiangat sa 3-1 sa kanilang Game 4 na gaganapin ulit sa loob ng kanilang home court. At kasabay nga po niyan ay mismong si Tyrese Haliburton na nga po ang nagsabi na napaka-importante nga na po talaga ng bawat possession sa playoffs. Kaya ginagawa nga po nila ang lahat ng kanilang makakaya upang hindi nga po ito masayang laban sa Milwaukee Bucks. And speaking of Bucks mga katrops, pinangunahan na rin naman nga po sila ngayong araw ng kanilang mga players na sina Khris Middleton na nagtala nga po ng 42 points at 10 rebounds kasama na dyan ang kanyang clutch 3-pointer para mapwersa ang overtime. Tumulong rin naman nga po dito sina Damian Lillard na kumuha ng 28 points at si Bobby Portis Jr. na kumana naman ng 17 points at 18 rebounds, sadyang hindi lang naman nga po ito naging sapat para manalo ang kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang huling bala na gagamitin ng Los Angeles Lakers sa kanilang Game 4 laban sa Denver Nuggets. Alam naman nga po ninyo mga katrops na isang talo na lang naman nga po ng Lakers ay mawawalis na nga po sila ng Denver Nuggets sa kanilang serye at magtatapos na nga po ang kanilang kampanya ngayong season. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi pa rin naman nga po agad-agad susuko dito ang kupunan ng Lakers, since gaya nga po ng sinabi ni LeBron, susubukan pa rin nga po nilang manalo at magkaroon ng mindset na one game at a time. Sa katunayan, bago pa man nga po magsimula ang kanilang laro ay in-upgrade na nga po nila sa questionable ang kanilang center na si Christian Wood matapos itong mawala ng ilang buwan sa kanilang lineup bunsod ng pagtatamo nga po nito ng injury sa kanyang pangangatawan, kaya inaasahan na nga po na makakapaglaro na ito sa kanilang Game 4. Habang nakalistar naman nga po bilang probable si LeBron James, questionable si Anthony Davis, at out naman nga po ang kanilang mga players na sina Jalen Hood-Schifino, Cam Reddish at si Jared Vanderbilt.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.